Ah, dali mo cellphone. Dali ko cellphone. Kunin ko kung maglaro ka.
Kasi minsan bigla niya lang inuulog eh.
Kung kasapon ka, sabi ko, huwag mo ihulog. Hinanap ko ka. <laughs> Ang kinuha.
Good morning! Good morning, baby! Kumusta naman tulog niyo? Saan tayo punta? Saan tayo punta? Aba, mukhang magsusup-sup ah.
Magandang tulog niya.
Saan tayo punta, be? Saan tayo pupunta, nak?
Hindi, kay mali. Yung palabas ko, kay sabi ko, nasaan ba yung ano dyan?
Ay, huwag mo na anuhin yan, Nay. Sira na yan.
Ha?
Sira na.
Sayang naman. Pwede pa yan makaharap.
Ah. Oh, inside. Get inside. Wala na yan, Nay. Tapon mo na yan, Nay.
Eh, ano ko rin.
<laughs> Naawa ka?
Nawa ako.
Naawa ka sa tela.
Eh, nawa ko sila.
<laughs>
Mahanapan pa yan ng paraan.
Wala na, tapon mo na yan. Ayun na lang yan.
Akin na lang yun. Eh, tayo ko yun pag wala na ako ng ano. Wala akong...
Good morning, guys. May ulan pa ba sa inyo, guys? Dito sa amin wala. Ano lang. Thank you, Lord. Maganda ang panahon natin.
Ay, nagtupi ako dito. Eh, si Christian.
Ay,
Nako, Diyos ko. Igo mata. Ay, sabi ko. Hoy, sabi ko. Maya, maya, alas onse na. Antok na, antok na ako. Sige, kapag tawag ang tawag.
balik na yan, ay.
Tapos ano, nang ganito mo.
Ano yung mga damit lang niya yan? Oh, nag-A B C D na.
Oh.
Pakita ko naman sa inyo, guys, yung labasan namin. Oh, walang ulan. Maganda ang panahon. Bilis ng araw. Friday na naman ngayon. Tingnan natin sa labas. Baba tayo, guys. Maganda ang panahon natin. Nay, nakabukas pa yung ilaw sa labas. Hindi dyan, sa likod. Minsan, guys, ganyan, di ba? Nakakalimutan natin yung ilaw. Kahit na buong maghapon. Kalimutan, nakalimutan natin, open pa pala. Marami pa akong damuhan dyan, guys. So, nakaraan kasi, ang nadamuhan natin dito lang yung part. Oh. Hindi pa nga gaanong malinis. Pero madali lang yan siyang hilahin, bunutin. Malambot lang. Sana wag na umulan. Oh my God! Naiwan ang damit ni nanay. Oy, nahulog. Sampay natin dito.
Ayun guys, ayun tao. Doon sa gitna, nagkakape sa gitna ng kalsada. Good morning guys! Ah, nadiligan na yung ating naitanim na karaan na halaman doon. Dahil nag-ambon pala, nag-ambon siya kagabi. <laughs> Oh, buhay ka agad. Nabuhay siya kaagad. Hindi na natin kailangan diligan. Tingnan nyo guys, oh. Parang mabilis lang tong ano eh, tumubo. Ayan siya, oh. Anong tawag ba dyan sa halaman na yan guys? Oh, diba? Ganda siyang tingnan. Ganyan pa yung itsura ng kanal namin guys. Wala pang takip. Kaya delikado pa sa mga bata. Baka mahulog. Lalagyan pa yan ng takip eh. Hmm, ganda na. So, ganyan lang muna guys ang ating weather update for today. Thank you very much. Bye-bye.